Amin ito, may karapatan kami.
Ngayong Palm Sunday, isang viral video ang kumalat sa social media na umantig sa damdamin ng maraming Pilipino. Sa harap ng St. Francis of Assisi Parish Church sa San Juan, Cainta, Rizal, makikita ang isang babae na tahimik na nagbebenta ng palaspas sa labas ng simbahan. Pero ilang sandali lang, biglang lumapit ang isang pari. Maririnig sa video kung paanong pinagalitan ng pari ang babae. Matapang niyang sinabi na hindi dapat ginagawa ang pagbebenta sa lugar na yon. Sa harap ng maraming tao, pinaalis ang babae. Kitang-kita sa video ang pagkalito at lungkot ng babae habang inaayos ang kanyang mga panindang palaspas. Marami ang nag-react sa insidente. Ang iba, pumapanig sa pari at sinasabing dapat sundin ang patakaran ng simbahan. Pero mas marami ang nalungkot at nagalit dahil para sa ilan, ang eksenang ito ay simbolo ng kawalan ng malasakit sa mga maliliit na naghahanap buhay, lalo na sa araw ng debosyon. Sa ganitong mga sandali, mahalaga ang pagkakaroon ng pag-unawa, awa at respeto, lalo na sa mga kapwa nating nangangailangan. Palm Sunday ay araw ng pananampalataya at pagkakaisa. Sana, hindi natin makalimutang isabuhay ang tunay na diwa nito, hindi lang sa loob ng simbahan, kundi sa bawat pakikitungo natin sa ating kapwa.
Amin ito, may karapatan kami.